So, <clears throat> magandang araw, mga kamungkil. So, Indangan project na, mga kamungkil, no? So, ito yung ating ginagawa, mga kamungkil, sa hagdanan. Ayan na. So, ayan mga kamungkil, no? So, dito mga kamungkil. So, ginagawa na rin yung ating kuan dito mga kamungkil para hindi na tayo masyado mahirapan mga kamungkil. So ayan, kung napapansin niyo mga kamungkil, yung dito mga kamungkil na pupurma na mga kamungkil. So wala pa tayong flooring dito mga kamungkil. Siguro mga kamungkil, ma-flooring na tayo dito mga kamungkil. So ayan. So bukas mga kamungkil, magbubuhos tayo dito bukas. At saka yung tiles natin dito mga kamungkil para maapakan ng tiles dito mga kamungkil, no? So ayan. Lagi lang tayong update ng video mga kamungkil, no?
Do. Ano bisig gusto niya kamungkil? Ay nagreklamo ba? Ay nag-comment ba? Puro daw kamungkil yung nadungog.
<coughs>
Tatay. Daw ka diya nga way kamungkil.
Sa muka ning mga bashers na to. Eh, kana okay ra na kay mga bashers man, di man gina siya mawala kay bashers man na. So patuloy lang tayo sa ating vlog mga kamungkil, no? So ayan. Ito, kung napapansin nyo. So ayan. Kung napapansin niyo itong mga kalawang, so hindi yan ganyan, ha. Paagyan natin yan ng liha mga kamungkil. So dito, pagkatapos ng agin ng liha, paprimiran pa natin yung mga kamungkil. So dito mga kamungkil, tapos ng primer, pero dadaanan natin niya ng isang daan mga kamungkil, no? Para masyadong malinis yung ating ginagawa mga kamungkil. So okay mga kamungkil. So rito naman tayo sa kuan mga kamungkil, oh. So ayan, oh, nakapahirap ng aming ginagawa mga kamungkil. So madami pang bashers mga kamungkil, no? So lagi tayong binabash mga kamungkil kapag nag-upload tayo ng video. Hindi pa nila alam mga kamungkil kung anong style. So ayan, oh.
Ito kuya Junior ba? Post.
Okay, ayan mga kamungkil. Update lang tayo ng video mga kamungkil, no? So dito mga kamungkil, pinapagawa ng kuan dito mga kamungkil para yung PVC mga kamungkil dito muna dumadaan sa ilalim mga kamungkil, no? So binubutasan natin mga kamungkil. So ayan, oh. Kung napapansin niyo mga kamungkil, so doon yung inline at saka yun mga kamungkil, para hindi tayo masyado mahirapan mga kamungkil, para yung tubig dito na dumadaan sa ilalim mga kamungkil. So ayan.
So ito pala yung naggagawa nito mga kamungkil, oh. <coughs> So, okay, maraming salamat mga kamungkil. Yan kamungkil, magandang pagbabalik. Magandang araw sa inyo mga kamungkil, no? So ayan mga kamungkil. Ha?
Ay, sige kamungkil.
Ah, magbuot man sila sa atong Facebook page nga. Mao naman na siya. So ayan mga kamungkil, patuloy lang tayo magbe-vlog mga kamungkil, no? Kahit hindi pa tayo masyadong marunong mga kamungkil. At least na yung ating sinasalita mga kamungkil, so may point mga kamungkil.
Yeah.
So katulad nito mga kamungkil, na yung ating, so ito mga kamungkil, yung ating ginagawa, isa tong pumupugong sa lakas ng tayog mga kamungkil, no?
Pagkalibay, pumupugong sa lakas ng tayog bay.
<laughs> Kaya, so,
Ano mga pasok kayo mga panirada.
ito mga kamungkil, hindi pa natin na full wheel to mga kamungkil, no? So baka nagtataka kayo nga bakit hindi natin to. So ito mga kamungkil, so pinapurma lang natin mga kamungkil para masyadong magaling talaga kung makikita natin mga kamungkil, no? So ito, bukas siguro mga kamungkil, kung matapos ng isang araw nito mga kamungkil, matapos to mamaya.
Na ibas na po ka na di ba? Ay sigag kamungkil.
Ah, okay na mga kamungkil kung ibabas niyo ako. At least na wala tayong inaapakan na tao mga kamungkil.
Lo katibay oh.
So, yan lang mga kamungkil, no? So, palagi tayong upload ng video kahit binabas tayo mga kamungkil.
Vlogger day ka.
Trabaho lang tayo mga kamungkil, walang personal mga kamungkil, no? So, ayan mga kamungkil. So, lagi tayong update ng video mga kamungkil. So, ayan mga kamungkil, sa daming nagtatanong mga kamungkil kung kailan to matatapos mga kamungkil. So, <clears throat> ayan mga kamungkil, no? So, hindi pa ako makapagbigay sa iyo ng kuan mga kamungkil kasi lima lang kami dito mga kamungkil. So, ayan mga kamungkil, oh. So, kung napapansin niyo mga kamungkil, hindi pa tayo nakalagay ng ano mga kamungkil, no? So, ito mga kamungkil, aapakan pa natin ng hardiflex mga kamungkil para mas lalong maganda mga kamungkil. So, ito mga kamungkil, para primera natin ito mga kamungkil.
Ay, nagtanduga diha.
So, ito mga kalawang mga kamungkil, para lalong masinaw mga kamungkil, dadala natin ito ng grinder mga kamungkil, no? Anong ano mga kamungkil. So, dito mga kamungkil, ito na yung ating bintana mga kamungkil, no? So, yung lalagyan ng kisame dito mga kamungkil. So, ayan, no? Yari ito sa tubular mga kamungkil, 2x3. So, ayan mga kamungkil, oh. So, bukas siguro mga kamungkil, ma-flooring na kami mga kamungkil dito. So, ayan, oh. Ang lapad mga kamungkil.
Sige, maraming salamat sa iyo mga kamungkil. So, ayan lang. So, ayan mga kamungkil, wala na tayong siding dito mga kamungkil kasi tinanggal na natin lahat mga